Puno ng latay ang likod ng hita at pigi ng twenty-five anyos na si Aldrin Bravante. May mga sunog ng sigarilyo din ito sa kamay at dibdib at mga marka ng kagat batay sa mga larawang ito. Biktima ng hazing ng Tau Gamma Phi Fraternity ang graduating student ng Philippine College of Criminology na si Bravante. Ayon sa mga otoridad, mag-isa lang na dumaan sa initiation rites ng fraternity ang biktima kahapon ng tanghali.
Sa initial na revelation ng ating mga suspect na nasa custody, more or less mga sixty paddles, paddle hits.
Ayon sa mga saksi, sa abandonadong gusaling ito sa Calamba Street, Barangay Santo Domingo, Quezon City nangyari ang krimen simula alas dose ng tanghali hanggang bandang alas dos ng hapon.
Yun na, nagiinuman lang. Nakita ko. Mga nakaupo sa mga motor. Sa akala ko nga may birthday. Pero sabi ko, ba't ang daming tao dito? Mga twenty, ganyan. Mga binatilyo. Mga bata pa. Tapos isang babae.
Ayon sa mga otoridad, sa lugar na ito ginanap ang initiation rites ng Tau Gamma Phi Fraternity kahapon ng tanghali. At uh, nung dinatnan daw ito ng mga otoridad kahapon ay halos malinis na at ilang piraso na lamang ng uh, bottled water ang kanilang uh, nakita. At uh, kung mapapansin nyo nga ay uh, meron pang mga bagong pinturang mga graffiti dito kasama na yung logo ng organisasyon. Dagdag ng mga pulis, bandang alas kwatro ng hapon nahirapang huminga si Bravante at nagpadala sa ospital. Kaso, six forty-five p m na nang madala siya sa ospital at idineklarang dead on arrival.
Tumawag nga yung ospital sa pinakamalapit na police station at rumisponde agad yung mga pulis natin.
Ayon sa tatay ng biktima, maaga raw umalis sa kanilang bahay sa Imus, Cavite ang kanyang anak para pumasok kahapon ng umaga. Wala raw silang ideya hinggil sa pagsali nito sa fraternity.
Noong pagkasabi lang ho ng kuya ko, ano na ho ako eh. Ah,
Wala na sa ano.
wala na, wala, wala. Sa ulira, talagang nagmamadali na ako para pumunta sa ospital.
Ang lola naman ng biktima, nananawagan ng katarungan para sa namayapang apo.
Talaga nakakashock kasi less than two months ago, kamamatay lang nung kuya niya via motor accident yun. So, kaya parang yung in shock talaga. Tapos lalo na ang hirap kasi kung paano mo sasabihin doon sa ina na O F W. Although alam niya naman na yung nangyari. Pero mahirap kasi gawa ng tao eh.
Apat na suspect ang nasa kustodiya ngayon ng Quezon City Police District. Marami pa raw persons of interest. Kasong paglabag sa anti-hazing law ang kakaharapin ng mga suspect.
Meron tayong ano, initially na meron tayong apat na fully identified, meron tayong walo na partially identified, but uh, gusto natin lawakan pa yung ating investigation kaya meron pa tayong ibang mga John Does na possible na may kinalaman.
Sa isang pahayag, sinabi ng Philippine College of Criminology na ipinagluluksa nila ang pagkamatay ni Bravante. Kinukondena rin nila ang krimen at hindi kinikilala ang mga organisasyon na nagsusulong ng kultura ng karahasan. Ayon sa paaralan, nakikipagtulungan raw sila sa investigasyon na isinasagawa ng mga otoridad. Gerg Cahiles, C N N Philippines.